Mga kabatang, panibagong vlog, panibagong reaction video na naman po tayo dito sa mga kalaban ni Carl Martin. So yun mga kabatang, uh, na, nakalaban po ni Carl Martin ay si Ruben Tostado. At uh, yun nga po ay nanalo si Carl Martin dito sa labanang ito. At nanakot po ni Carl Martin tong si Ruben Tostado. So maganda din po laban yan at uh, umabot po siya ng round five. So si Carl Martin po sa ang rate, ang ratings po niya sa W B O ay pang ay number two po siya. At ang number one po ay si Sam Goodman at ang un, undisputed po ay si uh, uh, Inoue. So makakalaban po naman ni Inoue ay si Sam Goodman. So pag naglaban po si Sam Goodman at saka si Inoue ay uh, matalo ni, ni Inoue si Sam Goodman ay magiging number one contender po ay si uh, Carl Martin. So posible po maglaban ng dalawang yan, si Carl Martin at saka si Inoue. At ang ating uh, pambato na si Idol Champ Casimero, yan, ay pang number seven sa W B O. At uh, posible din po maglaban ng dalawang yan, si Casimero o si Carl Martin. Depende po yun sa mga usapan ng mga promoter at pamamalakad nila. So ang uh, aking uh, yun po sa paglaban ni Carl Martin sa kay Ruben Tostado ay uh, ako po ay uh, masyadong na magaling po si uh, Carl Martin din. Pero kulang po sa kulang po siya sa diin ng suntok. Kitang-kita niyo naman yung mga laban ni Casimero, talagang pag nakakita ko yung mga suntok na gayon ay nabulagta talaga. Talagang natihaya. Pero yung nakalaban ni Carl Martin talaga ay uh, na bago tumumba ang kalaban eh matatamaan mo ng maraming suntok. Talagang kaya pa ang suntok. Pero sa katagalan na at na at na uh, marami na suntok sa kalaban ay si Ruben Tostado nga po ay na-knockout dahil sa nanghihina na at uh, madami na rin po suntok. Pero nahirapan din po si uh, Carl Martin. So yung pong mangyayari diyan ay uh, natapos po ang laban ay by a knockout. So ang uh, ang sigurado pong magiging number one contender po niyan ay si Carl Martin pag natapos po ang laban ni Inoue at Sam Goodman. So pwede din po maglaban si Casimero at si uh, Carl Martin dahil nandun, nandun, nandun si, Car- si Casimero po ay nandun din po sa W B O. So kung makakakuha po ng magandang promoter uli si Casimero, eh pwede pong paglabanin dalawang yan. Pero pagkakaalam ko hindi na maglala, hindi maglalaban dalawang yan. Pwede pong makalaban ni Casimero si Akhmadaliev o si Inoue. Pero kay Carl Martin hindi na hindi po ma ang sa pakiramdam ko po hindi hindi maglalaban yan kasi parehong Pilipino. Kasi kumbaga hindi na hindi masyadong uh, Panonoorin baga ng mga tao kasi Pilipino. Kumbaga sa kwa, yung sa pay-per-view, konti lang kikitain. Pero kung makakalaban po naman ng uh, ni Casimero ay yung sina Ahmad Alib o si Inoue, ay talagang malaki po kikitain yan. At kung halimbawa po, ang makakalaban naman ni Carl Martin ay si Inoue, kagaya po ni Sam Goodman, talagang pong malaki kikitain ni Carl Martin dyan sa pay-per-view na laang at sa mga sponsor. So yun mga kabatang. So napag-analyze ko na si Carl Martin ay marami pang dapat na isalang-alang na kailangan galingan pa niya. Yung talagang dapat ang makalaban niya, yung talagang nakalaban ni Casimero o kas- ni Inoue. Kagaya dapat nakalaban ni Carl Martin ay si Nitumba. Yan. Sina Ugone. Yan. Dapat yan ang mga kalaban na yan. Dapat yan ang, yung talagang uh, matitigas. Pero itong Tostado, hindi iba eh. Hindi masyadong ano eh. Yung talagang uh, ang makalaban dapat niya ay talagang yung pwedeng pwedeng uh, makalaban ni Inoue, eh, eh, pag humarap siya kay Inoue, ay talagang <clears throat> makakipag-engagement siya ng suntok sa kay Inoue. Talagang uh, ito na lang ang mga Pilipino, mga kabatang, ang natitira nating uh, panlaban, si Casimero at saka si Carl Martin. Wala nang balita tayo mga kabatang doon sa kay ano, kay Tapales, kay Sultan, at mga lumalabas ngayon, si babago sumisikat naman ngayon mga kabatang ay sina Will, Wiljon Mindoro. Yon, malakas din po yon, yung uh, bago, yung nung nakaraang vlog ko po, malakas po yon, wala din pong talo yon. So yun lang ang sumisikat ngayon, tatlong yan. <clears throat> Wala na po akong balita dyan kay Tapales, Sultan. Hindi na po nababalita ng mga, ng mga vlogger kasi nga mga walang mga laban at uh, hindi na masyadong, kumbaga hindi, hindi sila umaakit ng timbang. Hanggang doon na lang talaga sila. Dapat yan na uh, kung halimbawa naakit din sila ng timbang, yung mga ganon. So ito pa naman yung ating hinihintay natin, si Idol Champ Casimero, na sa next year twenty twenty-five, uh, I'm sure ma ma makakala may ma makakalaban na po yan. Sigurado po yan. Update lang po tayo mga kabatang. Pwedeng ang labanan po niyan ay si Inoue, pwede yung sa W B O, sina Akhmadaliev, ganyan. Marami pang iba, maraming hahamong diyan. Basta may promoter na magandang maghawak kay, kay uh, ating Champ Casimero mga kabatang. So ako'y napablog laang dahil kay Carl Martin. At ano masasabi nyo kay sa performance ni Carl Martin laban kay Ruben Tostado? Sa akin po ay uh, hindi po hindi po masyadong uh, kakagatin ng mga ano ng mga promoter yung kay ano kay Carl Martin. Kita nyo naman ang nung naglaban nung pinaglabanan ni Carl Martin. Wala namang gaanong nanonood ng mga tao, mga kabatang. Talagang uh, Walang gaanong walang so doon sa pinaglalabanan nila sa ring, wala kang makikita nakagulo mga tao na sigawan, wala, wala kang makikita. Parang uh, nandyan lang doon sa mga ano, yung sa mga ring na ano, yung pagka kayo eh yung mga nagsasanay, parang ganun lang. Wala kayong wala akong makita ano eh, yung talaga maraming tao nanonood. Siguro konti lang kinita dito ni Carl Martin. Ko- Konti lang. Talagang ano lang ito. Pero ewan ko, wala ko, milyon din, pero ewan ko kung gaano ka-milyon din to. Pero wala talagang audience na ako nakikita. Tingnan nyo, manood kayo. At uh, panoorin nyo to yung uh, yung uh, yung ikiklip kong ito kay kay Carl Martin na laban. So panoorin nyo, wala akong makitang nanonood na, na ano na yung maraming tao talaga, hindi kagaya ni Casimero nasa Japan, ganyan. So yun, uh, ating panoorin ang konting clip ni Carl Martin, mga kabatang. Mm-hmm.
Quinto episodio, señoras y señores. Uy, Yamay se voltea, se cae Martin. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, señoras y señores? Yamay como que no quería pelear. Después se quita cuando Martin va hacia adelante. Tremenda imagen la que vimos ahí. Lo bueno que las cuerdas evitaron que vaya hasta el suelo el buen Martin en este quinto episodio. Les habíamos anunciado ya la definición de la pelea, pero alguien dijo, no, está muy bueno el combate. Vámonos un par de, de episodios más. Ya estamos en el quinto entonces. Ahí está viviendo. Vean ustedes. Qué bien la mano izquierda, la combinación extraordinaria de Yamay que arrincona a Martin, que castiga, lo abraza a Martin, quiere responder. Ahí está Martin, responde, va hacia adelante. Lo saca de balance, responde el buen Martin, va a buscar la definición. Termina azotando en la lona. Vamos a ver, señoras y señores, si Yamay puede seguir de pie. Ya no va a seguir. Ya se terminó. Tiene una lesión en la
Panood yung mga kabatang yung konting clip ng uh, laban ni ano, Carl Martin. So maraming maraming salamat sa inyong uh, pas pag-subscribe sa aking channel yun. Marami tayo ng parami. Maraming maraming salamat sa solid subscriber. Ayun. Comment down below kung ano masasabi nyo kay Carl Martin, kung uh, kaya ba niyang uh, uh, ilang paso si Inoue sa one hundred twenty-two pounds. Yun mga kabatang. Comment down below sa baba.